Hello guys, kumusta kayo? Kumusta? Bago ang lahat, please subscribe. Saka pwede niyong i-share yung aking video, ipakilala niyo ako doon sa inyong mga kaibigan, mga kailala, para madagdagan tayo. Para magkaroon tayo ng ano, 1,000. Salamat doon sa nag-left. Maraming, maraming, maraming salamat sa iyo. Meron ito guys, ano, oh. Bunga siya, pero para siyang bulaklak. Ayan, oh. Ayan siya guys, oh. Bunga siya pero para siyang bulaklak. Umpisa green. Green siya, tapos nagiging yellow, tapos yan, oh, nagiging pink, tapos pula. Nagiging red. Ayan, oh, guys. Ayan. Ewan ko kung anong klase. Ano to eh? Ayan, oh. Ayan, oh. Para siyang ano, maliliit na bilog. Para siyang sago. Ganyan kaliliit yung maliliit na sago. Ganyan, bilog na bilog yung bunga niya. Ano siya yung, hindi pala daw to bariw. Akala ko bariw yung ginagawang banig. Hindi pala. Kaya pala sabi ko parang malutong. Dapat yung bariw kasi ano siya, makunat. Maano, malambot lang siya, hindi siya agad napuputol. Ito napuputol eh. Umuulan na naman, umuulan guys. Maambon. Makulimlim, makulimlim na may araw. Ano, may ulap na iulan na maaraw. Silong muna tayo guys. Guys, mag-harvest ako ng aking upo. Harvest time, guys. Harvest tayo ng upo, guys. Saglit lang. Ito, guys. Harvest tayo. Ito, guys, oh. Ibibenta ko siya, guys. Para mayroon akong pandagdag pambili ng bigas. Okay?
Isang puno, isang bunga. Kasi yung ibang bunga, yung maliliit pa lang, yung kasing laki ng hinlalaki ko, na ano siya, nalalaglag. Eh, hindi na siya nalalaglag, kundi natutuyot. Yung umpisa nagya-yellow, yellowish, tapos yun, nagiging brown. Ito yung unang, ito yung bunga niya. Pangalawang bunga kasi yung unang bunga natuyot din. Okay. Okay na to. <laughs> Ano, nakatikim ng bunga ng aking pinaghirapan na upo. Na pinaghirapan itanim, pinaghirapan lagyan ng balag. Okay guys, nandito pa, dadalawa pa. Ayan, pinitas ko na kasi meron siyang ano, yan, oh. Pero balat lang naman yan eh. Yan. Isang gulayan, guys. Isang gulayan. Okay na. Okay guys, pinitas ko na. Tatlo. Kasi yung pang-apat na puno, wala pa. Ito yung ano eh, ito yung nawala ng dahon, yung kinain ng bugs, yung ano, yung kanyang mga dahon. Wala pang bunga eh. Nagkaroon siya ng bunga, ayan, ito isa. Isa. Kaya lang, yung iba naman, nag-brown, nabulok yung ibang bunga. Gawin natin, guys, puputulan natin ng ano, ng talbos. Yung ito, para magkaroon siya ng ano, sanga, para dumami. Saglit lang, guys. Ayan, puputulan natin. Pinutulan ko, guys, para magsanga siya. Dumami yung kanyang sanga. Ayan. Ito rin, guys, oh, yung bunga, oh. Yellow na, oh. Ayan, wala na to. Wala na yan. Ito pa, guys, puputulan natin ng ano, ng talbos. Ayan, sa taas.
Lalo na ito, oh. Kumukulubot na yung ano niya, oh. Nagyayelo na, oh. Ayan. Pati yung kanyang ano. Wala. Ayaw na atang lumago. <laughs> Putulan natin para magkaroon siya ng ano, talbos. Magsanga. Okay guys, dito natin na lang puputulin kasi ano ito, oh. Kulubot, ano na, kumulubot. Yan. Ito guys, pinutol natin. Ito rin guys, oh. Pangit din. Nagkaroon ng ano, yung bulaklak niyan, masyado ng siksik. Hindi naman, hindi maganda na to, oh. Ayan, oh. Puro bulaklak na lang yung kanyang talbos. Kaya ang gagawin natin, puputulan natin para sumanga. Ayan, oh. Hindi maganda kasi yung kanyang bulaklak. Ayan, oh, guys. Yung ano, yung talbos niya, bulaklak na lahat, hindi na sumanga. Kaya pinutol ko. Pinutol ko na siya kasi para sumanga siya dito. Ito, guys. Muntik na ako matamaan, oh. Nalaglag yung niyog. Galing dito sa puno. Ay, punong yan. Papunta dito kasi. Pagbagsak niya dyan, yan, dumiretso sa akin. Gumulong. Muntik na matamaan. Kaya mahirap yung andyan ka sa ilalim ng puno ng niyog. Kasi malaglagan ka ng bunga. Ikamamatay mo yon pag yung ulo yung na ano, nalaglagan. Yung ulo natin. Malaking ano, malaking niyog. Maulan kasi, mahangin, kaya naglalaglagan yung mga niyog. Mga gulang na. Maraming bunga, guys, yung mga niyog. Kaya lang, yung hindi maakyat kasi walang hagdan. Walang hagdan yung kanyang ano, yung ano ng niyog, puno.
Dadagdagan ko siya dyan ng ano, ng 14-14. Kaunti lang. Yung apat na puno, lalagyan ko.
Okay guys, nalagyan ko yung apat na puno. Para naman eh, mamunga ulit siya. Wala, tatlo lang yung bunga eh. Pinakuha ko eh. Kaya ganun. Okay guys, yung hinarvest ko, ibibenta ko yun. Pandagdag pambili ng bigas. Okay na yun. At least namunga kahit isa lang. Sa isang puno, isang bunga. Yan, tapos nilagyan ko na rin ng fertilizer para mamunga ulit. At saka pinutulan ko yung ano, yung mga talbos niya para magsanga. Sayang eh. Sayang yung ano, mga bunga. Na ano, ano to, tawag nun, natuyot. Nag-yellow kulay, nag-yellow.
Okay, guys. Guys, ito yung kamote na ano, kamuting baging na ginugulay lang, hindi ito nagkakaroon ng laman. Panggulay lang to, ito yung ano, yung dahon niya, yung maliliit. Hindi to nagkakaroon ng laman. Panggulay lang talaga to. Paakyatin ko. Pero may iksi pa eh. Para sa taas lang siya mag-ano, maglakad. Tawag doon kasi kamuting baging lang to eh. Para dito lang siya sa taas. Dito, mag-ano, ano tawag doon? Gumapang. Dito siya sa taas gumapang kasi ginawa ko tong balag eh, para sa kanya, sa kanila itong kamote. Kamuting baging na panggulay lang. Maliliit kasi ang dahon nito eh, kaya hindi yan nagkakalaman, panggulay lang talaga. Okay, guys. Mamaya-maya, uuwi na ako. Ito yung aking ano, kamuting kahoy na huling itinanim. Guys, itong ano ko, dwarf na niyog. Brown yung ang kanyang ano, oh. Mayroon siyang ano, sakit. Brown, brown, nagkakaroon ng brown yung dahon niya. Ewan ko bakit ganyan. Ayan oh, brown. Yan, mga brown. Pati yung kanyang ano, talbos, yung brown ang kulay niya. Binigay to sa ni ano, ng tiyahin ko, si Mama. Dwarf lang to. Mababa lang pag namunga. Ganyan kataas daw eh, ano. Ganyan kataas, namumunga na. Basta dwarf, alam nyo naman yung niyog na dwarf, di ba? Yan, yan. Kaya lang may sakit. Brown. Na ano yung kanyang ano, yung mga dahon.
Yung langka, oh, mataas na. Mataas na yung langka. Dalawa to eh. Yan nandoon eh, maliit. Ito, ano, maganda. Madaling lumaki. Ipuputulan ko rin to. Sa susunod na lang, puputulan ko para hindi siya tumaas ng tumaas. Para mababa lang siya. Puputulan ko lang siya. Tsaka na lang, pagputol ko. Ay, guys. Yun ang ginawa ko, guys. Dito na lang ko lahat tatapusin yung aking munting vlog-vlogan. Yung aking munting video. Huwag niyo kalimutan, guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. At saka mag-likes. At saka pwede niyo i-share yung aking video para kumalat. At ipakilala niyo ako doon sa inyong mga kaibigan. Para naman madagdagan tayo kasi nabawasan tayo eh. Mayroon nag-unsubscribe. Kailangan madagdagan ulit tayo. Nagsasawa na ata kapapanood ng aking video, kaya yon, nag-unsubscribe siya. <laughs> Salamat sa'yo nga na umalis sa akin. Salamat. Okay, guys. Hanggang dito na lang tayo. Medyo ano, kasi makulimlim. Baka umulan ng malakas. Nagdidilim eh. Makulimlim mga paligid eh. Ayan o, mga makulimlim. Yung banda dito, makulimlim din. Yung galing dito yung inuulan eh. Ayan o, makulimlim doon. Baka umulan. Maabutan ako ng ulan dito. Okay, guys. Kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!